Hello guys, ito na po yung ginawa kong doorknob. Okay na po siya. Ito, tulad nito. Inala ko siya rito. Hindi siya gumagalaw. Pero pindutin ko itong susi. Gumagalaw na siya. Yan, okay na yan. Ito para to sa CR na ikakabit ko doon sa ano, CR niya. Dito. Dito yan. Kasi yung kahoy dito, bulok na. Kaya gagawin namin, simento na lang yung ilalagay namin na ano, hamba. Kaya dito nang magiging hamba niya ang ano, simento. Ito, okay pa naman to. Kaya ito pa rito. Yung isa lang ang hamba, yung simento. Eh, wala, nagtitipid na ng may-ari. Eh, hanggang yun lang talaga kaya niya. Susunod na daw yung ayusin. Hello guys. Ito po yung gagawin ko. Magkakabit ko ako ng doorknob. Kanina, ito yung kinabitan kong doorknob, yung pintuan niyan. Ngayon, ito naman sa CR. Pinakita ko lang kung paano pagkabit ng doorknob. Tulad nito, kasi maraming klase sa doorknob pagkakabit. Ito, iba-ibang doorknob. Ito, iba dito. Kaya ito pakita ko paano pagkabit sa doorknob. Ito guys, ito tsaka ito, yung dulo nito, ipapasok sa gitna. Ito niya. Yan, pasok na siya. Tapos, ito naman, para dito yun siya. Ito naman para dito.